Dito po idol sa may front hub, pinupukpok po namin. Kung meron po kayong rubber mallet, pwede nyo po yung pukpukin. Tapos kung martilyo <laughs> naman po ang gagamitin nyo, ang ginagawa lang po namin, papatungan lang po namin ng basahan, tapos marahan lang po namin pupukpukin yan. So ayun po, what's up, what's up po sa inyo mga Kalodi Cakes. Meron po kasing nagtanong sa amin sa aking YouTube channel kung meron daw pong special tools para tanggalin po yung bearing ng front hub saka po rear hub. Tapos kung ayun po ba talaga daw ay pinupukpok lang. Lalo na mga idol sa ganito, sa pre-hub, kasi nga po daw may bushing o yun po, barrel spacer po yata yung tawag nito sa may loob, yung pinagigitnaan ng bearing. At ayan po yung pag-uusapan natin sa video na to. Pero bago natin ituloy yan mga idol ay muli po kaming nagpapasalamat sa lahat po ng ating mga followers, sa lahat po ng sumusuporta sa aming YouTube channel, Facebook page, at saka po sa aming TikTok. At syempre, maraming maraming salamat din po sa lahat po ng sumusuporta sa lahat po ng aming customer dito po sa aming shop. Para naman po sa mga magtatanong kung saan po yung aming shop, dito lang po kami sa number 31 Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City. So yun po idol, balik po tayo doon sa katanungan po ng ating followers sa yun nga po sa aming YouTube channel. Kung yun nga daw po ay merong special tools at kung ayun po ba ay pinupukpok lang. So ito mga idol, isampol po natin muna itong front hub ko. Bali ang ginagawa ko po kasi namin dito idol ay kung meron po kayong rubber mallet, yan, pwede nyo po siyang pukpukin dito ng marahan lang. Yan. Yung axle niya para matanggal. Tapos, pagka natanggal yan, kuha lang po kayo ng mahaba na medyo matigas na bagay. Sapinan nyo lang po ng basahan. Tapos, saka po nyo pukpukin yung ng marahan yung isang bearing. Ngayon mga idol, hindi po ako sure kung meron na po bang pantanggal ng bearing sa mga ganito, lalo na po kapag ka sa mga through axle. Pero mga idol, kagaya po ng ganito, sa mga ganitong hub na ito po, example natin si Ragusa R200. Kapag tinanggal po kasi natin itong mga lock nut niya, mahuhugot po yung axle. So ngayon mga idol, meron pong special tools dyan na sinasalpak nyo lang po, tapos ayun po yung magiging puller niya. Tapos mga idol, meron din naman po akong puller na ganito. Kapag naman po basag na yung pinakang bearing, sa mga seal bearing po, ang natira na lang po ay yung bahay niya sa may hub. Ito po ang ginagamit namin idol. Yan.
Medyo malaki nga lang to idol, pero pwede itong gamitin sa mga malaki po yung butas ng bearing. Pag po kasi sa ganitong kaliit lang, hindi po siya pwede. Pero ito nga po yung ginagamit namin doon sa pagtanggal ng bahay ng bearing kapag basag na po. Meron po kasi dumarating sa amin minsan customer na dinadala yung bike nila, eh basag na basag na po yung bearing. Kaya yun, bahay na lang po yung natitira at ito naman po yung ginagamit namin. Ngayon po mga idol, kapag naman po ibabalik nyo naman po yung bearing kung wala pa po kayong special tools o wala pa po kayong tools, ito po, pwede nyo naman po siyang pukpukin mga idol ng marahan. Tapos, kagaya nito, yan, patungan lang po natin ng basahan na unti-unti. Tapos, hindi po siya sa isang part lang kasi tatabingi po yan. Mas mahihirapan po tayong ipasok. Ngayon po, side by side yan para po pantay-pantay yung pagpasok po ng bearing at hindi po tayo mahirapan. Ngayon mga idol, pag-usapan naman po natin ngayon yung rear hub. Kung paano po tanggalin yung bearing. So ito, kagaya po nito, tanggalin po natin yung end cap. Yan mga idol. Yon, ito mga lods. Yan, kagaya nito mga lods. Ito po ay pinupukpok lang din po namin ito ng marahan. Yan. Dahan-dahan lang po ang pagpupukpok yung axle niya para matanggal. Ingat lang po sa pagpukpok kasi baka po masira naman yung ating axle. Yan. Pili na lang po kayo yan kung anong gusto nyong pukpukin. Pero dito na lang po para mas madali. Tapos dito naman mga lods, hindi po ako sigurado kung meron nga po talagang puller para matanggal po ito kasi wala po siyang paglalagyan. Pero kapag natanggal nyo na po yung isa, kapag natanggal nyo na po itong axle tapos may natira pong isang bearing, yun po, kagaya po ng nilagay po natin, ayan po, nasa screen na yan. Ayan po, meron, pwede po yan. Yan, ipangtanggal po natin ng bearing para sa matitirang bearing dito. Ngayon naman mga idol, ito naman po yung sinasabi ni sir na may sa pre-hub, sa may bushing o yung barrel spacer yata yung tawag dito. Yan. Ang ginagawa kasi namin dito mga lods, ganun din po. Wala pa kasi kaming tools para kung may special tools para matanggal po na hindi po gagamit ng pukpok. Ang ginagamit po talaga namin ito mga idol ay pinupukpok po talaga namin. Siyempre po yung may pag-iingat kasi mababasag po yung bearing. Ngayon mga idol, ito po yung bushing niya, kagaya niyan. Yung sa gitna o yung barrel spacer nga yata yun.
Yan po, igigitna nyo lang po yan, gumagalaw po kasi yan, para magkaroon po kayo ng pinakang space para po matamaan dun sa pagpupukpukan nyo po. Yan. Dito lang po, igigitna nyo lang po yung parang spacer dyan o yung bushing ba yon. Yan, igitna nyo lang po. Para yung bearing niya, pag pinukpok nyo po, dun po nyo po pukpukin. Kaya po dito sa may side ng poles, pwede nyo pong gamitin yung ganitong pang-press. Yan. Dito naman mga lods, ganun din po, kapag po kung sakaling pupukpukin nyo po, dahan-dahan lang po yung pagpukpok. Tapos, hindi lang po sa may isang side. Yan po, bawat side po, dahan-dahan yung pukpukin para po hindi po siya mahirapang ipasok. So yun lang po mga lods, kung sakaling meron man po talagang mga special tools para po matanggal po lahat ng bearing at hindi po tayo gagamit ng pukpok. Kung bibili man po kayo nun, siguro may mga kamahalan din na talagang kailangan nyo po ng budget. Para lang din naman po sa bike nyo po at hindi naman po kayo ganong maselan, pwede nyo pong kahit gano'n na nga lang din po. Yun po mga idol, kung ako po yung tatanungin, kasi kung gagastos pa po kayo ng ganon, kung sa inyong bike lang din naman po at hindi po kayo maselan, kahit yung pukpok na lang po. Pero syempre, yun po ay may pag-iingat at tamang paglagay para hindi po masira yung bearing.